Kung totoo man ang nababalitang relasyon nina Kaila Estrada at Daniel Padilla, ngayon pa lang ay masusubukan na si DJ kung kakayanin niyang rendahan o kontrolin ang anak nina Janice de Belen at John Estrada, tulad ng ginawa niya noon kay Kathryn Bernardo. Sa mahigit 10 taon ng kanilang relasyon ni Kathryn, laging si Daniel ang nasusunod dahil pati pananamit ni Kath ay dinidiktahan ni DJ. Bawal ang magsuot ng miniskirt at short shorts. Bawal din ang sexy at revealing dress. Sobrang istrikto ni Daniel at seloso pa. Parang ibon na nakakulong sa hawla si Kathryn. Pero may hangganan ang lahat. Hindi na natiis ni Kath ang lahat nang matuklasan niya na may ibang babae si DJ bukod sa kanya kaya tinapos niya ang pagiging martir. Tinapos ng aktres ang 11 years ng kanilang relasyon. Samantala, si Kaila Estrada naman ay isang makabagong babae na malakas ang personalidad. Malaya niyang nagagawa ang gusto niya sa buhay. Pinayagan siya ng kanyang mom na si Janice na mamuhay ng nakabukod dahil may sarili itong disposisyon sa buhay. Well, matatanggap ba ni Daniel na maging nobya ang isang babaeng may ninth na tattoo sa iba't ibang parte ng katawan? For sure, hindi niya mapapasunod si Kaila Estrada sa mga bagay na gusto niya. Baka siya ang maging sunod sa sa aktres. Ano ang sa inyo sa balitang ito?